Alam niyo, laban kasi to eh, itong lahat ng nangyayari na to. At ako, kapag nanonood halimbawa ng boxing, kung minsan gusto ko sabihin, ito ang isuntok mo.
Laban. Oh, baka makatama ka.
Ito isuntok mo. Pero hindi natin alam kung ano yung kinakaharap niya eh. Kung bakit siya gaganto, kung bakit siya gaganon.
Galing, oh.
Hindi natin alam eh. Pero ang napaka nagpapasimple sa buhay ko ay nagtitiwala ako sa desisyon ni Pangulong Duterte.
Yun.
Besides, yung gagawin niya para sa bayan pa rin.
May point.
Bakit?
Pointless.
Ang huling, huling proteksyon natin sa Mindanao ay Davao.
Abalos ako.
Pag yan nawala sa kontrol ni Pangulong Duterte, eh mate-take over na ng mga kalaban yung buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao.
So, ayun ang point. Hindi para sa bayan ang point nito. Ang point nito, to protect Duterte. Kasi once na mawala sa kamay ng mga Duterte ang Davao o ang kontrol ng Davao, mahalukay lahat ng anomalya ng mga Duterte. So, tumatakbo siya not because of the Philippines, not because of the taong mamamayan. Tumatakbo siya to protect Duterte. So, ayun. Nice. Naway mag-shoot ka sa banga. <laughs> At saka hindi ka mananalo, no? Basta ako, my number one senator, Abalos. Abalos. So, ayun, keep safe and God bless. Punta ka sa Batangas, nandun ang pinakamatapang na kape. No? Mag-take ka doon para naman magka-nervyos ka. Meow.